Hi mga kaGiGiL, mga ka-BFF. Start na tayo. Bango. Bango, bango. Gisa. Gulay uli. Mga kaGiGiL, mga ka-BFF, kakain tayo ng gulay, ano? Kailangan ng katawan natin yan. Dito ay puro karne. Lutuin maigi yung kamatis. Lagyan na po natin yung ating ampalaya. Yung ampalaya po natin, binabad ko yan sa tubig na may asin, ano, para, tas nilamas-lamas para mawala ang alat. Ay, alat tuloy. <laughs> Ang pait. Lagay na rin natin ang ating, alam mo nga naman, nagkamali pa ako. Giniling. Ayan, ganyan. <laughs> Pag nakalimutan nyo ilagay, nauna yung gulay sa sahog, ayan. Ganito na lang gawin nyo. Set aside nyo. Itabi nyo yung gulay. Tapos igisa nyo yung ano. Ito, kagaya ng ginagawa ko. O, di ba? Tapos, sama na natin. Yan. O, di ba? Naparaanan. Ay, nako, kalimot. Senior moments na yata. Lagyan na po natin ng tubig. Tapos ano lang po, no? Simmer 5 to 7 minutes. Yan. Lagyan na po natin ang ating binating itlog, ano? Tatlong piraso to kasi gusto ng aking pamangkin maraming egg. Favorite niya rin to. Favorite din ni Athena itong ginisang ampalaya with egg. Pabayaan muna natin maluto yung itlog, ano? Bago natin haluin. Meron akong chicharon dito, no? Halo natin para pampalasa.
Ngayon, haluin na natin siya. Ayan. Pwede nang haluin, ano, kasi naluto na yung egg. Ang bango, mga kaGiGiL, ka-BFF. Alam mo, dagdagan pa natin ng chicharon. Masarap yung chicharon. Ayan. Tikman na natin, ano? Oh. Masarap, mga kaGiGiL, mga ka-BFF. Malinamnam siya. Hindi mapait. Kain na tayo.